Kuya Bobby Putuan.
Nine to shoot. Buzzer na lang po maririnig. Buzzer na lang po.
Nice G, mga idol.
Let's go. Mic lang eh.
Oh, Captain Ball, zero nine. Ano masasabi sa laro? Team Gray.
Uh, tabla naman, tabla. Babawi kami.
Tabla, tabla. Babawi, babawi. Oh, Brother Saudi.
Malakas sila, malakas sila. Pero panalo daw kami, sabi niya.
Wala ka. Panalo. Oh, Brother Elizar, kumusta yung laro?
Pangalawa na ngayon.
Brother Bobby.
Pangatlo pa.
Brother Bobby.
Bilog ang bola.
<laughs> Oh, Brother Jimboy.
Epic comeback.
Epic comeback.
Grabe yan, grabe yan.
Ito yung score natin. Kasi score? seventy seventeen all. Oh, kumusta yung committee? Oh, committee, ano masasabi ng committee?
Committee na uhaw.
Ah, soft drinks muna, soft drinks, soft drinks.
Oh, Brother Carlito, committee.
Kape daw, kape.
Bro, asan yung papel natin para makapirma yung isang player?
Hello, hello.
Papel, saan? Ano papel?
Shoutout po dyan sa mga brother namin dyan sa may gilid ng
Okay na yon, okay na.
Asan ba sa'yo?
bato. Shoutout kay Ray.
Kunin mo sa Captain Ball mo.
Painom ako.
Sino yung Captain Ball niyan?
Uy, asan yung ano niya?
Eh, pinoward na sir lahat eh. Alam ko, pinoward na lahat niya eh.
Opo, kulang po kami.
Kulang ba kayo?
Tatlo lang kami. Lagi eh.
Hindi, yung, yung pinorward nyo na lineup, sino talaga?
Ayun niya, di ba?
Di ba dapat apatan? Sino isa?
Eh, nagtatrabaho po eh.
So hindi na siya makakalaro. Hindi, papalitan lang nila, hindi na makakalaro yung isa.
Oo, oh, hindi na mga...
Pag, ipina, pag ipinalit mo to, hindi na makakalaro. Usap muna kayo, usap muna kayo, mamaya pa naman kayo.
Low, low.
Si Patrick, inarang.
Hinarang, hinarang tayo.
Inarang sa soft drinks.
Mga ka-water.
Sir, medyo pagod na.
Di po, mamaya na po ang purple.
First game, pulikat.
Wala pong sapatos ang player. Ay, ginagamit niya ang aking medyas.
Next game, ano, protest, protesta
Andun!
Wait lang, sali ako.
si ano, Dan, Patrick.
Sali talaga ako. Sali talaga ako.
Ayun, ay, Sister Marlene.
Shoutout sa mga kabataan dyan. Paano ulam?
Di ba, hindi siya nagpakita ilang araw? Pinalitan ata ni Paul.
Sino?
Captain Ball mo yung kausapin. Captain Ball.
Sino, Paul?
Back to the ball
Oo, oo, oo.
Ayan na po.
Hawakan mo.
game.
Ayan na, ayan na.
Asan yung ulam natin dyan?
Kapus inbound the ball. Tay! At Pay, Paging Gregorio Platino, where are you? Technical tong committee.
Try, Bobby. Sumat, wala. Rodel, yan na. Rodel, oy. Saudi, Saudi. Nice one, nice one. Saudi, pinasa kay Kuya Bob.
Blocking foul by Kuya Bobby.
Grabe, pare. Grabe yun, pare. Rodel, tumira ng uno. Pare, uy! Eliasar. Eliasar, dinudukot. Pinasa kay Saudi. Pinasa kay Saudi. Eliasar, tumira ng dos. Sablay, pinasa kay tatay.
Nine minutes, nine minutes.
Pinasa kay Rep. Lance, inbound the ball,
Ito kanina to.
Akin yan.
pass to Kuya Bobby.
Bakit?
Lance, two points. Sablay. Good. Pinasa kay Kuya Bobby, tinira. Sayang. Ayun na, Saudi. Dribble, dribbling the balls. Ha! Kuya Rodel tumira ng one. Pasok. Pasok. Lance tumira ng dos. Sayang. Kuya Rodel rebound the ball. Kuya Rodel pass to Saudi. Rodel dribbling the ball. Foul.
Foul by.
Offensive foul. Blue.
Offensive foul by Bro Rodel.
Bola ng blue team. Ayan na.
Green team, second personal foul.
Kuya Jimboy, foul. Two shot. Nice.
Asa yun na-injure? Anong ano yun?
Tapilok yun. Pero may injury na talaga yun.
Pero Rodel, ay, Kuya Jimboy.
Ah,
Tumira. Nice D. Uy, stepping na sa line.
wala ka na ng tubig, ha?
Meron.
May ano ka dito?
Stepping na sa guhit.
Dumi. Sa ilong.
Salvo, Salvo, tumitesting. Pinasa kay Lance, tumira, sablay. Eliasar, tinira, pasok. All nineteen po ang ating score. Ang oras natin ay seven minutes and thirty seconds. Lance tumira ng dos, sablay. Saudi, pinasa kay Rodel. Pasok!
Seven minutes and fifteen seconds.
Salvo, nasa kay Lance, tumira, sablay. Eliasar, tumira ng uno, sablay. Rebound by Boss Saudi. Saudi nagdi-dribble. Saudi tumira, sablay. Saudi, tum Sa Eliasar, tara, stepping. Wala stick, step on the line, umilaw.
Salvo, traveling.
Traveling.
Naka-live yan? Hindi.
Rodel, tumitesting. Uy, pininger all.
Finger on. <laughs> Ano finger on?
Yung girl yun.
Kapus.
six minutes and twenty-five seconds.
Pinasa kay Kuya Bobby. Kuya Bobby tumira. Wala. Saudi tumira ng dos. Pinasa kay Kuya Rodel. Sayang. Saudi, ayun na. Saudi, finger all. Sablay. Kuya Bobby. Kuya Bobby, tumira, umikot. Pasok! What a Kobe move by Kuya Bobby.
Labas yun. Labas dapat.
Rodel, inbound the ball.
six minutes.
Pasa to Saudi.
six minutes.
Saudi. Saudi. Saudi, naghanap ng papasahan. Rodel, naghanap ng papasahan. Nagdi-dribble, tumitesting, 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 tumitesting. Eliasar, tumira ng uno. Sablay. Bobby umikot. Bang! Rodel, pinasa kay Saudi. Bang!
Easy shot.
Easy layup by Brother Saudi. Lance, tumira ng dos.
five minutes and thirty seconds.
Tumira ng dos. Ang lupit. What a nice shot by Lance Pasis. Ayan na, Rodel, tumitesting, inikutan, naghanap na papasahan. Nice one, pass. Nice one. Umisa pa, foul.
Push foul ref, push foul ref.
Foul by Kuya Bobby.
Kuya Bobby. Time out. Blue.
Time.
Wonder.
Tiis to bro kasi video to.
Oras po natin, five minutes and nine seconds.
Mga kabro, pala, mga kabro. Wala stick, titira ng free throw.
<laughs> Laro-laro na si David oh.
Hmm?
Laro-laro na.
Nice one. Pasok.
So,
Another one by Wala Stick.
<laughs> Wala stick na talaga si.
Jumper ready.
Hindi naman pati siya na ano.
Wala stick, tumira. Sablay. Elias, ay.
Gray.
Lost. Last touch ng blue. Saudi, pinasa kay Kuya Rodel. Lumay up si Kuya Rodel. Baldog.
Uy!
Uy, labas, labas.
kamay-kamay tayo, kamay-kamay. Kamay-kamay, kamay-kamay.
Sino yun?
Elias ata si ba- Brother Bob.
Sino yung sinabing kamay-kamay?
Ah, ano to? Ah, sa lampas. Kapus.
Uy, nice one, Kuya Bob. Pinasa. Nice, nice follow up by Bar Brother Eliasar. Lamang ang Gray.
Yung panalo yan nung nakaraan, naglaban.
Oh.
Kuya Bobby, pumukol ng dos. Sablay, pare. Uy, kinuha pa. Eliasar, si Finger all, pinektos pabaliktad. Lance, rumibang. Ayan na. Baldo.
Kuya Bobby, foul.
Foul.
Graduate na.
Kuya Bobby, third personal foul.
Grabing pektus yun by Walastik. Pabaliktad.
four minutes and twenty-five seconds ang oras po natin.
Sino lamang?
Eliasar, pupukol ng free throw. Tumira. Pasok.
Ano ba yung, ano ba yung, ano yung sa may dulo ng ano?
Pasok.
Yung Bisaya, ano?
Walastik, pupukol ng isa.
Hindi, wala dito eh.
Wala pa.
Hindi ko kabisado yun.
Anong oras?
Kasi ano eh,
four minutes and twenty-five seconds ang oras po natin.
Pumukol ng pasok.
hindi ko alam kung sixty-four o fifty.
Bola ng blue ball. Tumira na dos. Sablay. Tumira, napeke silang lahat. Pasok by Brother Saudi.
Score po natin, twenty-seven twenty-three.
Salvo, Salvo, Salvo. Salvo, tumira ng uno.
Lamang ang gray team.
Wala. Uy, finger all ulit. Saudi stepping. Stepping on the line.
Oras po natin, exactly four minutes.
Kuya Bobby, pumeke, lumay up. Nice one. Sablay. Follow up. Sab Salvo, pumukol ulit. Pinasa kay Lance, tinira. Nice one, Lance. Wala. Uy! Super.
Foul by Brother Eliasar. Ang oras po natin, three minutes and thirty-two seconds.
Lamang ang Gray. Foul by Brother Eliasar.
Ref, pagpasok, sub.
Salvo, pumukol. Sablay. Nice pass. Nice one. Nice one. Isa pa. By Kuya Ba.
Substitution, ref, substitution.
Substitution ref.
Pasok na ang papasok, labas na ang lalabas.
Lamang kayo. M J, tumira ng dos. Pa! Uy!
<laughs> Yabang!
Uy!
Hey!
Grabe.
Di bagay. <laughs>
Grabe yung score yan, ninety-two.
Oras po natin, three minutes and two seconds.
Ayan na. Lamang ang gray team. Saudi. Saudi. Papasa kay M J. Pasa mo kay M J. Ayan na, tinira. Sablay. Nice screen.
Ayan na.
Tumira si kaya. Nice follow up, Jay. Pinalo up ulit ni
Foul.
Uy, good, good, good. Traveling.
Foul.
Traveling. Traveling. Nice call, ref. Nice call, ref.
three seconds.
Ayan na.
Wow.
Ayan na. Nice one, pinasa.
two minutes and twenty seconds.
Ayos, Jay. Pasok mo, Jay.
two minutes and twenty seconds.
Kuya Bobby, naghanap ng papasahan. Pinasa kay Kuya Bobby. Ay, pinasa kay Lance. Ayan na, Kuya Bobby. Kuya Bobby, gumagawa, naghanap ng butas. Kuya Bobby, tumira ng uno. Wala. Di rebound.
Last two minutes. Last two minutes.
Sa Pagod na si Kuya Bobby.
Stop time na tayo ha. Stop time na.
Wala silang kapalitan?
Na-injury nga, di ba?
Ay, oo nga pala.
Jay, one meter, Jay. Bang! Nice one, Kuya Bobby.
one minute and fifty seconds.
Ilabas niyo muna. Wala pa. Ang score po natin ay thirty twenty-five. Lamang ang gray team. Rodel, dribbling the ball.
one minute and forty-five seconds.
Rodel, naghanap ng butas. Umiscreen si Maluto. Umikot si Rodel. Finger all.
Kapos.
Grabing ikot yun ni Boss Rodel. Parang Disney princess lang. Kuya Rodel.
Ready to jump, ready to jump.
Boss Rods, pasa mo muna.
Up!
Knockout, knockout, knockout.
Impesto, impesto. Pakiayos po, impesto.
Lamang kayo.
Oras natin, one minute and thirty-nine seconds. At ito po natin last period na.
Tumira. Pasok.
Score po ay thirty-one twenty-five.
Umisa pa si Disney Princess. Disney Princess, tumira.
Tumira ng uno. Sablay. Rebound by M J Maluto. M J tumira ng tres! Bang! What a nice move!
one minute and thirty seconds.
Grabe ulo.
Grabe ulo.
Ayan na. Salvo, gumagawa ng pangarap. Ayan na, wala po.
Gumagawa ng pangarap.
Rebound ni M J. Rebound ni M J. Kapos, pinasa kay Salvo. Tumahanap ng butas. Umikot. Ang lupit nun, par rebound. Nice one, Boss Jim. Nice one. Boss Rods. Boss Rods, ang ating Disney Princess.
one minute and twenty seconds.
Gumagawa ng butas si Disney Princess. Pinasa kay Eliasar. Wala. Kay Wallace Stick. Rodel umabol, wala. Relax, team. Nice one by Kuya Bobby.
one minute and eleven seconds.
Rebound, rebound. Finger all. Finger all. Maluto, maluto. Pinasa kay Kuya Rodel. Stepping.
one minute and four seconds.
Blue. Labas, labas. Lance inbound the ball.
one minute and four seconds.
Kuya Bobby, naghanap ng butas. Foul.
fifty-eight seconds. fifty-eight seconds.
Subrep. Rep, subrep.
Pumasok, sir.
Subrep.
Oh, apat kayo sa loob, Gray.
Tumira, wala. Tumira ulit. By Kuya Bobby, pasok.
fifty-six seconds. fifty-six seconds.
Blue ball po tayo mga kabro. Mga kabro.
Oo.
Ang score po natin, thirty-three twenty-seven. Sablay.
forty-eight seconds. forty-eight seconds.
Pagod na po. Pagod na po ang ating Kuya Rodel. Kuya Rodel. Kuya Rodel. Kuya Rodel.
forty seconds. forty seconds. forty seconds.
Saudi.
Wala.
May shot clock po tayo mga kabro ah. Saudi! Pinasa kay M J!
thirty seconds.
Ah!
thirty seconds.
Nice pass by Brother
Lupit ng ano niya.
Alapit mo, Saudi.
Saudi. Ang lupit, point guard. Kuya Bobby tumira. Nice one. Wala, rebound ni M J. Pinasa kay Lance. Pinasa kay Kuya Rodel. Kuya Rodel, naghanap ng butas.
twenty-five seconds.
Naghanap ng butas, Kuya Rodel.
twenty-five seconds.
Wala, panalo na Gray.
Kuya Rodel, nag...
Buzzer na lang po ang ating maririnig.
Nice pass by M J. M J. Uy, iwan si Kuya Bobby. Wala. Binag, binalglog.
Nice one.
Time out, time out, time out!
Time out, ref. Time out, ref.
Nawala ang ating oras.
Ang score po natin, thirty-four twenty-eight.
Seven seconds na lang ang ating oras.
M V P si M J Maluto. A K A.
Seven seconds po ang ating oras.
seven
seconds. seven seconds. seven, buzzer na lang po.
Buzzer na lang po ang ating maririnig.
Foul.
One seconds na lang. One seconds. One seconds. Penalty! Blue team.
Wala na, ano na, tapos na.
Meron pa pong foul at di pa po natin tatapusin. Yan po ang ating rules. one point eight seconds.
Sino next game?
Sino po ang next, next game dito? Wala pong jumper. Walang masuot.
Ang ating score po ay thirty-four twenty-eight. Ah, sayang mga ka-wonder. Nice game po. Kawayan po, kawayan, kamayan, kamayan.
Kamayan po, ma.
Kamay, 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 kamay.
Kamayan po tayo mga ka-wonder.